Guys.
Hey, what's up mga katropa? Good morning! Good morning mga katropa. Good morning, good morning. Day eight ko na to mga katropa. Ah, day seven, day eight nga. Mga katropa, yung pinsan ko. Oh. Mag-good morning ka.
Hello guys, good morning. Kakape tayo guys.
Patapos na kami mga katropa, ayun oh. Sasako na lang oh. Sana maisama to umaraw. Pag umaraw to mamayang tanghali, pagdating nung magti-tracer, tracer na yan.
Hmm, gawin ng butil.
Pwede lang.
Pwede lang.
Tapos eh, ayun oh, tapos na yun oh. Ang dami pang nakatambak sa no.
Kaya nga oh.
Ayun pa dun pa oh. Oh. Ayan oh, mga nakasako na yan mga katropa oh. Sinako na lahat yan. Sako na lahat yan mga tropa. Ah, may isasako pa pala kami, konti na lang. Kaya pito pa nga. Pitong tambak pa.
Oh, ito. Oo pa oh.
May trenta sako pa daw yan, san?
Oo nga.
Ah, mga tropa. Ayan oh. Yung pag sa taas oh. Yun oh. Papalibutan tayo ng kabundukan oh. Mga katropa. Ayun oh.
Ay, ganun yung sabi mo, San? Ganun.
Ano? Oo.
Hmm, story natin.
Decontent pa lang tawag dyan, decontent. Yan ang maganda, matibay.
Di iba yan.
Dapat ganyan ang kunin niya, no?
Bombong.
Hmm. Ganda yan. Wala kang problema sa pyesa niyan. Titibay. So mamaya mga katropa, balikan ko, update lang to eh, para mag-good morning din sa inyo. Mamaya eh, sasako na namin lahat na natira dyan. Tapos dadalhin namin yung lahat ng mga nasako na yan doon, itatambak doon, no? Tapos sana umaraw na mga katropa mamaya.
Hilain ni Batman kamo.
Yun, no? Pasakay doon sa kalabaw, oh. Pero meron yung kare kareta. Yung karitela. Nahihilahin ni Batman pagsasakyan ng mga sako na yan, mga mais. Dadalhin yan doon, tapos ititracer. Kaya sana makisama tong init, tong ano, umaraw mamaya. Tapos bukas, sana mala, matinding matinding araw, para isang araw lang maghapon biladan. Tapos Martes, bebenta na.
Tapos Miyerkules, bakod na.
Na.
Bakod na kami. Asan?
Webe.
Huwebes, bakod pa rin.
Bagot pa rin.
Biyernes, bakod pa rin.
Biyernes. Bagot pa rin. Sabado.
Sabado, uwi na.
Uwi na. <laughs> Goodbye, uh, cable na.
Ay, hindi. Para ayoko na nga di, umalis dito mga katropa eh.
Oh, dito na tayo saan?
Gusto ko nandito tumira eh. Pupunta tayo pala ng Callao pa. Callao Cave.
Kalaw
Dadalhin ko pa kayo doon mga katropa. Para makita niyo yung Callao Cave.
Nadulas yung bunga yung bibig mo saan?
Ha?
Kalaw papa, kalaw pa.
<laughs> Eh, tinatawa ng mga tropa ng pinsang ko.
Oo.
Medyo husky yung boses ko mga tropa. Kasi ang lamig dito. Ayun, may lumilipad na bird. It's a bird.
Super, dawak.
Ang tawag niya sa ibon na yan?
Dawak!
Ah. So mga katropa,
Updated.
update ko kayo mamaya mga tropa. Samahan nyo kami mamaya pag nagsako. At pag tracer mamaya. See you later mga katropa. Please like, share, comment, and please subscribe. And don't forget to click the notification bell mga katropa. Mamaya lang. See you later.